Kalderetang kambing nga ang ating babanatan for today's video. Ay one, manong! Bukod nga sa baka, isa rin sa mga pinaka the best na gawing kaldereta ay itong kalderetang kambing nga. Siyempre, nasa probinsya tayo, kaya sulit na sulit dahil alam natin na sobrang linamnam neto. Nag-umpisa nga tayo sa paggigisa. Naglagay ako ng mantika, tapos syempre ng konting butter at dyan natin igigisa itong sibuyas at bawang. Huwag na kayong magtalo kung anong uunahin sa paggigisa dyan. Kahit ano naman talaga dyan, basta importante mapalabas yung katas o yung aroma niya. Sunod ko ngang ilalagay, syempre itong tomato paste. Mas mahusay o mas the best kung igigisa natin itong tomato paste para nang sa ganon, mabawasan yung pagiging acidic niya. Kanya-kanya nga tayong pamamaraan ng pagluluto ng kaldereta. Tapos sinunod ko na rin dyan yung pinalambot ko na karne ng kambing. Minarinate ko na nga rin pala yan ng buong magdamag para nang sa ganon, kapit na kapit na yung lasa. Konting halo-halo nga lang gagawin natin dyan. Hahaluin natin ang papaganon at papaganyan. Ayun, manong! Isa nga sa mga pinaka-favorite ko talaga itong kalderetang kambing. Bukod kasi sa mas less yung taba, ewan ko ba pero kakaiba talaga yung lasa. Sinunod ko nga dyan, ilagay itong pineapple juice. Yan yung isa sa mga sekreto ng kaldereta ko. Papalambutin lang natin yan. Tapos pag medyo kumulo-kulo na, abay syempre, oras na rin para ibigay natin, ilagay natin. Ilagay, ilagay yun eh. Ilagay natin yung ibang mga sahog. Unahin ko dyan, syempre, yung pineapple chunks. Sa iba, hindi kayo naglalagay niyan for sure. Pero ako, mas masarap kung may pineapple chunks. Tapos syempre, lalagay na natin yung carrots at saka yung patatas, celery. Pinagsama ko na nga rin pala dyan. Abay syempre, hahalu-haluin din natin yan. Hindi naman pwedeng hindi mo hahaluin yan eh. Baka hindi magpantay-pantay yung luto ng mga gulay. Hihintayin lang natin na maluto yung gulay, saka natin ilalagay ulit yung iba pang mga sahog natin. Siyempre, pag mga ganitong kaldereta, maraming sahog dapat yan para mas lalong masarap. Tatakpan ulit natin, tapos pagkaraan ng ilang minuto, ooh, ganito na yung kulay. Oras na para ilagay itong garbanzos. Abay, hindi ko nga alam bakit garbanzos ang pinili ko dyan, pero para sa akin mas masarap kasi yan kaysa yung green peas. Pero kahit ano dyan, pwedeng pwede na yan. Kaldereta pa rin ang kakalabasan niyan. Hahalu-haluin ulit natin. Hindi natatapos sa paghahalo ang pagluluto ng kaldereta o kahit na ano paman. Basta ang importante habang naghahalo ka may puso. Ay one, manong! Siyempre, lalagay na rin natin itong sikreto at nagpapasarap lalo ng kaldereta, ang labor spread na itago na lang natin sa pangalang Rino. Konting halo-halo lang nga yung gagawin natin dyan. Pero syempre, kailangan muna nating simutin yung nasa lata. Abay, pagkamahal-mahal na nga ng mga bilihin ngayon, abay, kailangan mo nang sulitin naman talaga. Pag mga ganitong pagkakataon na, oras na lang, o minuto na lang pala yung hihintayin natin at matitikman na natin itong masarap kong kaldereta.
Pasensya na nga pala sa usok, ganyan kasi pag sa kahoy tayo nagluto, hindi maiiwasan yung usok na yan. Pero sinasabi ko, dagdag rin ng flavor yan. Pagkaraan ng ilang minuto, abay ganito nang itsura ng ating kaldereta. Abay, pati ako na nagluluto ay natatakam na. Mas gusto ko sa kaldereta yung medyo may sauce pa. At syempre, oras na para ating tikman. Abay, hindi ako nagsisinungaling sa sinasabi ko dyan. Kung sinabi kong masarap, abay masarap naman talaga. Ay naapo, nag-imas.